Hindi namin akalain na mangyayari ito. Sadyang ang panahon ay talagang kay bilis, animoy parang kailan lang. 6 years na nalayo sa pamilya, 6 years na hindi nasilayan ang bansang kanyang pinagmulan, at ngayon siya ay nagbalik upang pamilya ay makasama. Pero bago ang lahat, hello mga kacharurut! Birthday nga pala ngayon ng panganay naming kapatid at dito nga niya ipagdiriwang ang kanyang kaarawan kasama ang kanyang pamilya. Maaga nga kami pumunta ng palengke. Inuna namin bilhin ang mga prutas at sinunod na namin ang seafoods na pang biryani, baboy at manok na iihawin. Yung totoo, malapad na likod talaga ni Kuya binibidyohan ko. Charurut! Nalimutan pala namin bumili ng Sprite na ihahalo sa niluluto. Kaya tumawid pa ako ng ilang bundok para lang makabili ng Sprite. Charurut! Gumawa na rin pala kami ng leche flan at salad pero hindi na nabidyoan. Masarap pero putok-batok na alimango. Nag-start na rin kami magluto para sa one pot seafood roast with smoky garlic butter. Ingles yarn! Charurut! Siya nga po pala talaga ang punong abala, si birthday boy. Ayaw niya kumain na lang sa labas, gusto niya magluto. Ipagluluto daw niya kami kasi once in a blue moon lang daw siya makapagluto sa pamilya. Charurut! Ginusto mo yan ha? Sige. Nagmarinate na nga kami ng mga iihawin mamaya. Lamasin daw ng mabuti para lalong sumarap. Charurut! Sinunod na rin namin lutuin yung bigas na gagamitin sa biryani. Andaks ng cinnamon. Sana all. Charurut! Tinanggal pala namin yung mga balahibo ng baboy para hindi sagabal sa pagkain. Mas masarap kasi sumubo at tuloy-tuloy kainin kapag walang buhok. Charurut! Nagsimula na rin pala kami mag-ihaw. Unang salang, sunog agad. Tama, galing ko talaga magluto. Charurut! Naluto na rin namin ang pangmalakasang putok-batok na sisig. Nilipat at inayos na rin namin yung lamesa at mga upuan sa sala. Simpleng okasyon, simpleng salo-salo para sa pamilya. Hindi perpekto ang aming pamilya. Nagkakaroon ng tampuhan at hindi pagkakaunawaan. Pero hindi nawawala ang salitang pamilya kasi ang pamilyang nagkakaisa, nagtutulungan at nagmamahalan ay isang biyayang hindi matutumbasan. Kainan na! Sarap ng pagkain kasing sarap ko. Charurut! Gusto mo ako? Follow and subscribe on my YouTube channel for more videos. Shukran!